Tingala mo nagkatawa sila day. Kay look.
Hello mga day, going to city for my partner's conference. So wala siya giulan dan dapita pagkatero grabe na jud kaayong ulan, my goodness. Nya kusog pa jud kay mo padalagan niya akong partner. So may na lang kay sa tunga-tunga nawala ang ulan. So just arrive in hotel. So manamig check-in day, mangita nami sa rooms. Nice kay ang mga hotel diri kay flat lang siya. Pero grabe ka taas day kay kuan man flat ground floor man ang ilahang mga rooms. So yes, nakapasilong na jud mi after all day. Kataas sa amo ang travel day. My God, imagine almost four hours. So yes, na-scam ko diri dapit abi nako diha ang kay open sa taas man diay, my goodness. So yeah, this is our room. Welcome. Welcome everyone. So two bed ang ilang gihatag namo day. Abi guro naa mi anak day. Wala pa mi anak day. Okay ra jud namo nang kuan day, queen size bed day. So yes, this room is located near airport day, very accessible sa airport day and very clean. So yeah, after room, nag-base na mi and then going to city. So yes, naa mi dira sa Yarra River and that's the view, guys. It's very, very nice. I'm with my fiance, of course, my palalab. So wala mi nagbingbang tay pag-abot sa hotel. Nag-walk ra mi tay para dinner and meet sa akoang schoolmate before kay naa naa po siya sa Melbourne kay naka-afam po siya day. So yes day, nag kuan mi sabot mi diha mi sa uh, Afloat pero close man sila. Then no worries kay atbang po diha sa Afloat day naa ray mga ilimnanan po dira, mga pub po dira. So nice kaayo diri sa Melbourne no kay very accessible jud day kay pag naog nimo sa train day ganahan ka man sa Yarra River day sa Federation Square. My God day. Di na ka mo kuan mo lakaw pagtaas pa day kay ganahan ka dira maabot na ka diha sa Yarra River anang mga kilid-kilid diha pud ang mga train nila day, as in naa sa center ilang train. So yes day. Yo, di ba oh, sa Flinders Street mao na ang kanaugan sa mga tao diha sa train, diha mohunong ang kuan train. So naa day mi diri sa R B P atbang ana niya mao na siya ang Afloat. So yes day, naa sila mga heater heater din and nice kayo ang mga view. Oh my God, na-amaze jud ko. As in first time in Melb because before, you know, I'm in Sydney. So yes day, while waiting sa akoang friends nga akong i-meet karon is nag-video-video na lang ko diha niya. Akong uyab day nag-offer siya, "Love, I will take you a video na." It's okay, love, love. I'm still beautiful even wala ko naglantas sa camera. Charis.
One, two, three, go.
<laughs> Hangin kaayo. So yes, and Wala na mi sa amoang dinner, wala pa siya. So yes, day, naabot na mi sa hotel day. Human na mig bing bang ana day. And then nag lantaw-lantaw na siya, ka-check na siya sa conference meeting nila day. And then yes, human na ang conference naa na mi sa pub para dinner day. Nagulat na lang mi sa uban. And then yes, naay mga Filipino day. And I already met them and they are so nice. And na-meet nako iyang big boss and all O P Bs diri sa Australia. And thanks God, everything is done. And yes, day, simple na ako ang gisuot dira kay simple ra mga tawo diri day.
Hi guys. Kaulawan ako. Oh, lalaki pa jud tong naglimpyo diri sa amoang room. Wala mo ka ready good ka. Ikaduha na niya ang gaingon na, "Can I make up your room?" So pag ikaduha day, usa ko niingon, "Yes, okay." Nila, kay diri man gud kay sa diri sa Australia kay kanan jud sila nga limpyuhan everyday. Di pare sa Pilipinas, depende ra nato or manglakaw ta diyo. Kani akong bed day kani. <clears throat> Diri ko gahigda. And then wala ko kabalo nga. <laughs> Hala day, ila ning gilimpyuhan og taman day. Tingala kong kakatawa sila day. Siyang kato yung kauban. Pero Chinese na sila dira kay makaulaw. Tingala ko nagkatawa sila day. Kay look. <laughs> Naa man akong panty diri. <laughs> Dili mo ko tig panty ug matulog na ko day. <laughs> Kaya kani siya day. Mao pa siya akong gi kuan <laughs> gi gisuot katong nag-city mi last night. Di ako rang gihubo day. Wala day, wa jud ko ka-expect day naa man day ni diri. <laughs> Abi na ako, ako na na siyang nabutang sa akong luggage. Hala. That's one thing pa jud nga makalingaw kayo ilaha pong toilet. Day, nag-C R ko gahapon day. Naglibog kog asa ko maglimpyo sa akong lubot. Day lantawa day, check check ninyo day. Asa man ang bidet diha day oh. Diri day walay bidet-bidet day. Except na lang jud tauran guro day. So ilang hotel diri day walay bidet. Kanira day. The secret. That's the secret when you go to poop. So yeah day. Uligo day. Uligo. Mm. Okay pa na akong kuan na. Maligo ko unya ng gabi eh. Mga hapon na na. Mga alas singko. Maabot akong partner kay kuan pa man sila kanang nali siya ron kay na siya one hour na siya one hour break niya.
thirty minutes, thirty minutes didto siya nagstay sa kuan kay naa man sila free lunch din. Gari ko niya diri kariyot day. Check ko niya kung okay ra ba daw ko. So mao to, mao ra to akong chika. <laughs> So magkaon ako day, pan pan paniudto na ako na day, mag light meal ra ko day. Uy, as in ulaw kay ko sa kuan. Sa katong nag naglimpyo sa amoang sa amoang kuan room. Di ko ka-imagine. So ako din kuan <clears throat> paniudto. Kani day na biscuits day. Barato ra kani sa Woolworths day then. Camembert. Meron siya akong ipalaman day. Cheese ni siya ha. Meron siya akong paniudto. Unya gabi day. Another kaon ako day. Pero maulaw kay ko day kay iyang mga colleagues day. Hindi na kaagwanta nga makita ko nila in person day kay akong partner day look happy na da, look clean, gwapo, ano ni samot kuno ka gwapo. Charas. <laughs> Lahi, dili siya photogenic sa personal. Pero sa kuan, nari mga unta day. Ay, dili siya photogenic sa nabuang nako oy, di siya photogenic sa kuan day. Picturan day. Pero sa kuan day, sa personal day, nga nga ka day. Pero joke ra. <laughs> So, kani siya day. Kung ano ni siya day, ang iyang sugar ani one point zero gram ra. Pero ang carbohydrate niya, hala, gamay ra ba yung carbohydrate? one point four. Hmm. Ganahan mo cheese, creamy cheese, kani palitan ninyo oh. Sa Woolworths ni siya. Kung naa may problema sa inyong sugar, pwede ni siya ninyo. So yes, this is for my lunch. Wait lang dahil. Hey, as in. Mo din nagkatawa sila. Hala, kuyawan. Hindi nagkatawa sila di ay. So, this is the inside. This is the packaging, guys. Mm. Nice lang packaging. Guwapa. Uy, pero gutom na kayo ha, pero grabe kay packaging no. Saan man ni man.
Ay, excited na kay ko unya. Ay, kabalo ka gabi eh. Naa siya kuan ka workmate nga same position siya pa sa akong partner. Kita siya na ako wala kanina ni ana ni chika ako ang kuan akong partner ron nga siya, "Your girlfriend looks so young." Hala day, kanang nawong nga day. Bata pa day ni. <laughs> So nakuan ko day, kanang nabalaka ko day. Kay basig makaingon sila nga ako ang partner gulang na. Nga bata pa man to. So ana na na siya day ah. I don't know kung makuha na to ni. Murag dili. Mao na jud ni siya. <clears throat> Partner na to. Mm. Lami. Samot na katong naay katong murag unsa ko tawag ato na kuan ah. Mm. Lami siya. Mm. Di siya as good. Perfect siya sa biscuits. <clears throat> Akong partner dahil, man na to siya kaon, ako na lang wala. Kaya ana siya free meal dito sa ilahang kuan conference room. Mm. Lami. Samot ang nanay grapes, karon ano snack snack man is kuan mostly ilang snack. Nga ay salmon o katong so tawag ato ah. Ni nani ba? Nalimot ko. Dugay-dugay na ba kung kakaubalik ko ani gud. Hmm. <clears throat> Ngayong gabi dahil free dinner. Kita-kita mi siya mga colleague kanan. Excited na kayo sila makakita na ako jud. As in, Kuya Juan. Wait lang. Ah, mag akong kuan eh. Tubig.
I'm back. Gulo mo, no? Gina-check ko sa akong partner diri kay basin daw ba wala na po ko ni kaon. Usahay man gud man man gud ko nga, "Love, I'm still not eating yet." Kanang breakfast gani niya moingon ko nga wa pa ko ni kaon, mabalaka na na siya dahil. Dako na kay na iyang why? Masige ko na niyang tawagan dai. Usahay di na ko ka, ka gama-gama video kay well naa siya sa work. Manawag na siya sige dai. Always rami on the phone. I-make sure niya nga sige ko kanang i-make sure.